Ang aking produktong napili ay ang tinatawag nilang KOMBO na gawa sa saging. Ang mga sangkap na aking ginamit ay 10 piraso ng saging, asukal, kalahating bote ng mantika, harina at tubig. Narito ang proseso sa paggawa. Una, ihanda ang mga sangkap na gagamitin. Dalawa, balatan ang saging at ilagay sa lalagyan. Siguraduhin malinis ang iyong kamay bago gawin ito. Ganoon din ang mga materyales na gagamitin. Ikatlo, durugin ang saging gamit ang tinatawag nilang haw-o. Siguraduhin durog na durog ang saging bago ilagay ang ibang sangkap. Ikaapat, pagkatapos durugin ang saging ay maglagay ng 3 sandok ng harina. Kalima, maglagay din ng isang kapat na asukal. Pagkatapos ay halu-haluin natin ito. Ika-anim, maaari din tayong maglagay ng tubig para lumambot ang ating paghalo. Para rin hindi ito dumikit sa ating lalagyan. Pwede rin naman tayong maglagay ng butter o mantika para hindi ito dumikit sa ating lalagyan. Narito ang kanyang kalabasan. Pagkatapos nating paghaluin ay atin na itong lulutuin. Kapito, sa ating pagluluto ay kinakailangan muna nating painitin ang kawali bago ilagay ang mantika. Ikawalo, matapos nating painitin ang kawali ay maglagay tayo ng mantika at painitin din ito bago ilagay ang ating hinalo.
Ikasyam, matapos natin itong gawin ay pwede na nating ilagay ang ating hinalo. Atin itong palaparin para lumaki. Maghintay muna tayo ng ilang minuto para maluto ang kabila ng ating tinatawag na KOMBO. Ikasampu, pagkatapos ay atin na itong babaliktarin kung luto na ang nasa kabila. Kinakailangang marahan lamang ang pagbabaliktad dito para ito'y hindi masira. Pagkatapos natin itong baliktarin ay hintayin lamang natin itong maluto. Kaya kinakailangang hindi masyadong malakas ang apoy upang ito'y hindi masunog. At ito na ang tinatawag nilang KOMBO. Pwede na natin itong kainin sapagkat ito'y luto na.